Luto, luto, luto tayo ng ulam for tonight. Luto tayo ng tinola. Naigisa na po ito. Medyo brown na siya, kaya ilagay na natin yung tubig. Ay!
Ha?
Mali- malinis na yan?
Sausawan ka. Hindi duwaro. Ay, tulungan ka kasi kamot na kwa.
Hmm, lagyan na po natin ng tubig, tapos pakuluan.
Gunting. Yan. Ako, ang sarap na naman ng sabaw ng asawa ko ngayon.
Yes, I love it, their jowa.
Loida, soup, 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 soup.
<laughs> Sawa.
<laughs> Ah, okay na?
Okay, okay na, okay.
Okay na. Masarap yung sabaw mo eh. Dagdagan pa natin, masarap yung sabaw mo eh.
Dagdagan pa na.
Sabaw ni Lloyd, Ate Loida, soup, soup, soup.
<laughs> Tapos, ay, asawa ko yung ano, takip. Takpan muna natin. Oops, yeah.